Paano nga ba kumita sa YouTube? Ngayong twenty twenty-five, napakarami na ng paraan para kumita sa YouTube. Dahil nga po ang YouTube ay isa sa mga pinakamalaking website sa buong mundo at ayon nga sa ulat, forty percent ng mga YouTubers dito sa Pilipinas ay sumasahod na ng six figures every month. Ibig sabihin, nasa one hundred thousand pataas na yung sahod nila kada buwan. Paano naman yung mga small YouTubers na katulad natin? Huwag kayong mag-alala dahil sa video na to ay ituturo ko sa inyo ang iba pang paraan para kumita sa YouTube kahit maliit na channel ka pa lang. Welcome back sa Simple Nhovz at kung bago ka pa lang dito ay pindutin mo na ang subscribe button at i-click ang notification bell para updated ka sa mga informative video na i-upload ko. Ngayong twenty twenty-five nga ay marami ng pagbabago sa platform ng YouTube, kaya naman ngayon ay pag-uusapan natin ang pinakabagong paraan kung paano kumita sa YouTube. Unang paraan para kumita sa YouTube ay sumali sa YouTube Partner Program. Ano ba ang YouTube Partner Program? Ito ay nilikha ng YouTube upang magbigay ng karagdagang suporta sa mga creators sa platform na ito. Binibigyang daan ka nitong pagkakitaan ang iyong content habang binibigyan ka ng access sa mga resources, features at program na ibinigay mismo ng YouTube. Ito yung bagong requirements para makapasok sa YouTube Partner Program. Una, five hundred subscribers. Pangalawa, three public uploads in the last ninety days, kaya wag mong i-private o i-unlisted ang mga video mo para counted yan pag ni-review ni YouTube. Pangatlo, three thousand watch hours in the past year or three million shorts views in the last ninety days. Ibig sabihin, kailangang makakuha ka ng three thousand public watch hour sa mga long form video sa loob ng isang taon. Kung nag-a-upload ka rin ng mga shorts sa channel mo, kung nakakuha ito ng three million views sa loob ng ninety days, pwede ka nang mag-apply sa YouTube Partner Program. Depende na po kung alin ang mauna sa three thousand watch hours sa long form video or three million views sa shorts, basta may five hundred subscribers ka na. Kapag natanggap ka na sa YouTube Partner Program ay pwede ka nang kumita dahil magkakaroon ka na ng access sa fan funding features tulad ng Super Chat na ginagamit ng mga viewers upang mag-send ng mga bayad na mensahe o donation sa mga YouTube creators habang nagla-live stream sila. Ang halaga ng Super Chat ay depende sa kung magkano ang gustong ibigay ng viewer. Pangalawa ay ang Super Stickers na isang paraan para sa viewers na magbigay ng bayad na suporta sa mga creators. Ngunit sa halip na text message, ang pinapadala nila ay ang mga cute o animated na stickers. May iba't ibang uri ng super stickers na may iba't ibang presyo, depende sa disenyo at animation ng sticker, at ang panghuli ay ang channel memberships na nagbibigay daan sa mga content creators na mag-alok ng bayad na subscription sa kanilang mga channel.
Ang mga viewers ay maaaring mag-subscribe sa isang channel sa pamamagitan ng pagbabayad ng buwanang membership fee upang makakuha ng mga eksklusibong benepisyo at perks na hindi available sa mga regular na subscribers tulad ng custom badges, custom emojis, exclusive content, priority reply to comments, shoutouts, and acknowledgements. Pero paalala lang po na kahit natanggap ka na sa YouTube Partner Program sa naunang requirements ay hindi ka pa rin magkakaroon ng access sa YouTube Ads. Ito yung mga advertisement na ipinapakita sa iba't ibang bahagi ng YouTube platform. Karaniwan itong lumalabas sa mga video na pinapanood ng mga users. Ang mga ads na ito ay bahagi ng kita ng YouTube at ng mga content creators na sumasali sa YouTube Partner Program. Kapag nanood ng video na may ads ang isang viewer, may bahagi ng kita mula sa mga ads na napupunta sa creator ng video at ang iba naman ay sa YouTube. Para magkaroon ng access sa YouTube Ads, nananatili pa rin ang requirements ng YouTube Partner Program na one thousand subscribers at four thousand public watch hours sa huling isang taon or ten million valid public search views sa huling siyam na pung araw. Para sa akin, ito ang pinakamabisang paraan para kumita ng malaki sa YouTube dahil meron itong anim na uri: ang skippable video ads, non-skippable video ads, bumper ads, overlay ads, display ads at masthead ads. Kung ang video mo ay nasa seven minutes and fifty-nine seconds pababa, kadalasan naglalabas lang ito ng dalawang ads sa pagsisimula at sa pagtatapos ng video. Pero kung eight minutes pataas ang video mo ay may pagkakataon kang maglagay ng ads sa gitna ng video. Pwede mo itong lagyan ng tatlo o higit pang ads at depende na sa YouTube kung alin sa mga ads na to ang ipi-play nila para sa mga viewers. Pero payo lang po na huwag kayong maglagay ng sobrang daming ads sa mga video ninyo para hindi mainis ang mga viewers ninyo at hindi lilipat ng panonood sa ibang video. Ang C P M po dito sa Pilipinas ay nasa one dollar per one thousand views. Pero kung may mga viewers ka sa ibang bansa tulad ng U S A ay nasa two to three dollars per one thousand views ang C P M nito. Sa madaling salita, ang YouTube Ads ay isang mahalagang paraan para kumita ang mga content creators mula sa kanilang mga video, habang binibigyan din ang mga advertisers ng pagkakataong maipakita ang kanilang mga produkto o serbisyo sa mas maraming tao. Ito pa po ang iba pang paraan para kumita sa YouTube. Una, magbenta ng mga produkto at merch. Nag-aalok ang YouTube Shopping ng mga madaling paraan upang matulungan ang mga fans na mamili ng direkta mula sa iyong content.
Magagamit mo ang YouTube Shopping para magbukas ng storefront sa iyong channel, ikonekta ang iyong online store sa iyong channel upang ipakita ang iyong mga produkto sa iyong mga video. Itag ang iyong mga produkto o produkto mula sa iba pang brand sa iyong mga video. Pangalawa, makipagtulungan sa mga brand bilang influencer o mas kilala bilang sponsorship. Ang mga brand ay lalong namumuhunan sa influencer marketing at mga sponsorship na ginagastos ang kanilang mga budget sa advertising sa mga influencer na nakakuha na ng katapatan ng kanilang mga viewers. Lumilikha ito ng pagkakataon para sa iyo bilang isang creator kung maaari kang makipag-ayos sa tamang deal kapalit ang paggawa ng video at pagpapakita sa iyong viewers ng kanilang mga produkto. Pero paalala lang po na pag dumating na kayo sa puntong ito, may mga nag-i-email na para sa sponsorship ay i-check nyo muna kung legit ba ito at hindi scam. At huwag na huwag ninyong i-click ang mga link na pinapadala nila sa email dahil ito ang kadalasang rason kung bakit maraming YouTube channel ang nahahack at mawawala na ng access ang may-ari sa kanyang channel. Panghuli naman ay ang affiliate marketing. Ito ay isang diskarte sa pag-monetize ng content kung saan makakakuha ka ng komisyon sa pamamagitan ng pag-promote ng mga produkto o serbisyo mula sa iba pang brand sa iyong mga video. Kung isa kang creator sa YouTube, maaari kang maging isang affiliate marketer sa pamamagitan ng paggawa ng marketing content na nagpo-promote ng mga relevant product sa iyong mga viewers. Yun po ang ilan sa mga paraan para kumita sa YouTube ngayon at sa mga susunod pang mga taon. Yun nga lang, bilang small YouTuber, kung iisipin natin ay nakakapagod na gawin yung iba dito. Mahirap na nga mag-manage ng YouTube channel, gumawa ng content at mag-build ng community. Pero hindi tayo dapat sumuko dahil ang pinakamalaking YouTuber sa buong mundo na si Mister Beast ay umabot pa ng five years at more than three hundred videos bago lumago ng husto ang channel niya. Ito lang ang masasabi ko para sa ating lahat. Huwag sumuko. Lahat ng malalaking channel ay nagsimula rin sa zero subscribers at ilang views lang. Patuloy lang sa paggawa ng content na mahal ninyo at matututunan nyo ang tamang diskarte sa bawat video. Minsan mahirap at mabagal ang progreso, pero tandaan, ang sipag, tiyaga at consistency ay susi sa tagumpay. Magtiwala sa proseso at sa sarili mo, darating din ang tamang panahon para sa paglago ng ating channel. Keep pushing and don't give up. Kita-kits sa susunod na video, mga Lods.